Magandang araw mga bata! Kumusta? Si Kuya Red muli ito. At may panibagong kwento na naman ako para sa inyo. Ang pamagat nito, Si Nanoy na Di Nagpapatawag. Kwento ni Teresita Ssen R. Petalio mula sa Let's Read Up.
Tara na, mamati na, ikaw ngan ako pati hira, pamati kita an istorya, sanglit ayaw na kabaraka. A story time, mag-enjoy gud kita.
Matalino, masipag at maasahan. Iyan si Nanoy. Lumaki siya sa simpleng pamumuhay kasama ang mama, papa at kapatid niya. Nakatira sila sa simpleng bahay sa gilid ng palayan. Nano! Nag-uumpisa pa lang na tumawag ng mama niya ay nariyan na kaagad si Nanoy. Ano po yun, Mama? Tanong ni Nanoy. Oh, andito ka na agad? Biglang tanong ni Mama. Maghain ka na ng kanin at kakain na tayo, sabi ng mama ni Nanoy. Opo, Ma. Tatawagin ko na rin po si Lina. Sagot ni Nanoy na dali-daling tinawag si Lina dahil kakain na. Pagkatapos nating kumain ay ako na po ang maghuhugas, sabi ni Nanoy. Wag na, ako na. Makipaglaro ka na sa mga pinsan mo sa kabila at hinihintay ka na, sabi ng mama. Salamat po, Mama, sabi ni Nanoy at tumakbo siya papunta sa kabilang bahay para maglaro. Isang araw, nagising si Nanoy na hinahanap ang papa niya. Ma, ma, nasaan po si Papa? Tanong ni Nanoy dahil di niya makita ang papa niya sa kwarto at sa sala. Napakaaga namang umalis ni Papa, malungkot na sabi ni Nanoy. Nanoy, anak, maagang umalis ang papa mo dahil kinuha siya ni tiyo mo na magtrabaho sa malayo. Mga isang buwan lang naman o baka hindi nga, sagot ng mama niya. Di man lang ako ginising ni Papa, malungkot na sabi ni Nanoy. Nagsabi yun na tatawag na lang daw siya pag nakarating na siya sa pagtatrabahuan niya. Paliwanag ng mama niya na nalungkot din. Ang dami kasi nating gastusin ngayon, anak. At para rin sa iyo ang pagtatrabaho ni Papa mo sa malayo.
Di ba gusto mong mag-high school sa lungsod at mabili ang mga gamit sa eskwelahan na kailangan ninyo ni Lina? Paliwanag ng mama ni Nanoy. Di na umimik si Nanoy. Parang nahimasmasan siya na nag-iisip. Nang magsabi ang mama niya na, hintayin na lang natin ang tawag niya. Dun lang umaliwalas ang mukha at napangiti na si Nanoy. Sige po, Mama, sabi ni Nanoy na naintindihan ang paliwanag ng mama niya. Tutulungan kita, Ma, sa mga gawain dito sa bahay. Ako na po ang maghahanda ng mga paninda mong merienda. Pagkatapos na sabihin yon ni Nanoy, ay tumalikod na siya at kinuha ang nigo na nakasabit sa dingding. Ako na niyan. Mag-aral ka na at gawin mo na ang assignment mo at tulungan mo rin si Lina sa mga assignment niya. Sabi ng mama niya na nagsimula ng magtahip ng malagkit na bigas sa nigo. Ma, tapos ko na po ang assignment ko at tapos ko na rin pong tulungan si Lina sa assignment niya. Sabi ni Nanoy na kumakamot sa ulo. Maglalaro na po ako, Ma, sabi ni Nanoy na tumakbo palabas ng bahay nila. Nano! Di pa man tapos ang mama niya sa pagtawag, nariyan na naman kaagad si Nanoy. Oh, bakit narito ka na kaagad? Ang liksi-liksi mo naman, sabi ng mama niya na namamangha. Tapos na ba kayo ng ginagawa niyo ni Lina? Opo, Mama, sagot ni Nanoy. Araw-araw ganun na ang naging ugali ni Nanoy. Lagi siyang alerto sa pagtulong sa mama niya. Maasikaso rin sa kapatid niya. Masipag mag-aral at kahit nakikipaglaro sa ibang mga bata, palagi siyang alisto. Iyan si Nanoy, ang batang di nagpapatawag. Kinaumagahan, nagyaya ang mga kaibigan ni Nanoy na mamingwit ng isda sa lawa. Nanoy, di ba't matagal mo nang gusto na pumunta doon sa lawa ng bato upang mamangka at mamingwit ng isda? Tara na, sama na kayo, kasama ko si Papa. Mamamasyal kami doon. Alok ng mga kaibigan ni Nanoy. Gusto ko sanang sumama ngunit nangako ako kay Mama na tutulungan ko siya sa bahay. Malungkot na sagot ni Nanoy. Na, di pa man tapos tawagin, ay maliksing lumapit si Nanoy kay mama niya.
Opo, Mama. Anak, tumawag ang papa mo. Tapos na raw ang trabaho niya, kaya uuwi na raw siya bukas. Pag-uwi raw niya, ay sabay tayong mamamasyal sa lawa ng bato para mamingwit at mamangka. Alam kong matagal mo na yang gustong puntahan. Masayang ibinalita ng mama ni Nanoy sa kanya. Yehey! Yehey! Sobrang nagtatalon si Nanoy sa kasiyahan. Alas singko ng madaling araw ay nagising na si Nanoy. Pakakita niya kay papa niya ay niyakap niya ito ng napakahigpit. Salamat, Papa, at nakauwi ka na, masayang sabi ni Nanoy. Nabalitaan ko, anak, na tinutulungan mo ang mama mo dito sa bahay. Kaya ngayon ay pupuntahan natin ang matagal mo nang gustong puntahan. Mamamangka tayo at mamimingwit kasama ang mama mo at si Lina doon sa lawa ng bato. Diretso na tayong magpipiknik at pinapaluto ko ang mama mo ng paborito ninyong ulam ni Lina na pikadilyong tilapia at gulay na laing. Talaga, Papa? Yehey! Yehey! Nagtatalon si Nanoy sa sobrang kasiyahan. Namasyal na sila doon sa lawa ng bato. Sumasagwan ang papa niya habang namimingwit naman si Nanoy ng isda kasama ang mama niya at si Lina. Halos di na mabura ang ngiti sa labi ni Nanoy. Habang nagkwekwentuhan sila doon sa bangka, napasigaw ng malakas si Nanoy. Isda! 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 Sigaw ni Nanoy na pinagtawanan ng papa at mama niya. Ano yan, Nanoy? Tanong ng papa niya. Nakahuli ako ng isda, pa! Mas lalong nadagdagan ang kasiyahan ni Nanoy. Masaya si Nanoy dahil nakumpleto silang magpamilya at nakamit ang matagal na niyang gusto na makasama silang mamasyal doon sa lawa ng bato. Nagpatuloy ang papa ni Nanoy sa pagtatrabaho bilang karpintero sa iba-ibang lugar. Kaya nakapag-aral si Nanoy sa syudad at lalo pang nagsipag. Hanggang sa lumaki siya na di nagpapatawag. At dyan po nagtatapos ang ating kwentong Si Nanoy na Di Nagpapatawag. Mga bata, dapat nating tularan si Nanoy. Maliksi, masipag sa pag-aaral at sa mga gawaing bahay. At lalong-lalo na, hindi nagpapatawag kapag may utos ang kanyang mga magulang. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Magkita-kita muli tayo sa susunod na linggo. Paalam!